Masarap magpahinga. Napakagandang araw yung hihigop ka ng mainit na kape sa umaga habang tumatanaw sa kawalan na hindi ka nagmamadali sa mga kaabalahan ng buhay at hindi ka minamadali ng mga taong abala sa buhay. Pero napansin mo ba na minsan, kahit mas maraming panahon para magpahinga, eh tila pinapagod tayo ng ating kalooban dahil sa mga negatibong kaisipan. Ito yung hindi ka naman pagod sa pisikal pero mabigat ang iyong kalooban. Napakatotoo nito kasi kahit walang trabaho o nakapahinga ang isang tao, eh hindi niya mararanasan ang tunay na kapayapaan ng pag-iisip kung siya ay balisa at napupuno ng pag-aalala. Alam mo, ang panahon ng kapahingahan ay pwedeng maging panahon ng kapaguran kung wala ang kapanatagan sa Diyos. Ang panahon naman ng krisis at kaguluhan ay maaaring maging panahon ng kapahingahan kung mararanasan mo ang kapanatagang mula sa Diyos. Ang sabi ng Bible, araw-araw ay pinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Kaya sinabi ko sa aking sarili, ang Panginoon ang lahat para sa akin, kaya sa Kanya ako nagtitiwala. Ito ay nasaad sa kabila ng napakatinding krisis na naranasan ng Israel sa kanyang kasaysayan. Pangalan pa lang ng aklat ng Bible na kung saan nanggaling ang verse na ito, makikita mo na yung mabigat na sitwasyon. Ang aklat ng Panaghoy o Lamentations. Dito'y pinapakita na kahit ang sitwasyon ng krisis ay hindi pa natatapos, ay maaari na tayong makaranas ng kapanatagan kung meron tayong pagtitiwala sa Diyos. Tinuturo sa atin na ang habag ng Diyos ay bago bawat araw at ito ay dapat pagmula ng ating kapanatagan. Alalahanin natin na hindi ang kawalan ng problema ang pinagmumula ng tunay na kapayapaan, kundi ang pagkakaroon ng katiyakan sa dakilang pag-ibig ng Diyos kahit sa gitna ng krisis na pinagdadaanan. Maaari mong maranasan ang kapanatagang ito habang lumalalim ang iyong pagkakilala sa Diyos sa pamamagitan ng mga pagsubok na kung saan ay lalo mong makikita ang katapatan at kasapatan ng Diyos. Para mangyari ito, hindi ka lang dapat mag-asam na malampasan ang mga pagsubok, kundi asamin mo din ang makilala ang Diyos sa pamamagitan ng iyong mga pinagdadaanan. Ang taong tunay na matagumpay ay yung taong nakikilala lalo ang Diyos sa kabila ng mga pagsubok na pinagdadaanan. Kaya pag may pagsubok, gawin mo yung pagkakataon para lalong makilala ang Diyos dahil ang tunay na kapanatagan ay nagmumula sa katiyakan ng kasapatan at katapatan ng Diyos. Asa ka pa?